So ngayong araw guys, ay bibili nga pala ako ng Insta360 camera. Magbabike nga lang pala ako dahil nakakapagod mag-commute. Mas malapit din kasi kapag nagbike. 8:30 na nga pala ito ng umaga kaso ang dilim pa rin. Yung pala guys, pumutok pala ang Taal Volcano. Siguro mga isang oras nga lang pala ako magbabike papunta doon. Naka-face mask na nga rin pala ako dahil delikado nga pala yung usok ng bulkan. Habang papunta nga pala ako guys, bigla nga rin pala ako naplatan kaya nagpahangin na muna ako. Nadaanan ko nga rin pala dito si Noknok Paputok. Kaya ayun, nagkakwentuhan tuloy kami dito. Tinanong niya rin ako kung saan ako pupunta. Tapos ayun, sabi niya samahan daw niya ako. Imbis daw na magbike ako, ay magmumotor na lang daw kami. Late na nga rin pala ako sa meetup namin dahil 8:30 yung usapan namin. At ito nga pala yung reason kung bakit namin kinaibigan si Noknok Paputok. Meron kasi siyang motor tsaka kotse kaya meron kaming service. Yung biyahe ko nga pala isang oras ay 20 minutes na lang. Kanina pa sila nag-aantay dito sa 7-Eleven kaya pasensya na po. Second hand nga lang pala yung bibilhin ko kasi hindi ko naman kailangan ng brand new. Nakita ko rin naman yung unit at wala naman problema. Kaya nga rin pala ito binenta dahil hindi rin naman nagagamit. Tapos ayun guys, binigyan nga rin pala ako ng freebies. Holder nga pala to kaya bukas na bukas pwede ko na agad gamitin. Smooth lang naman yung usapan namin kaya nabili ko na agad to. Nung nasa motor nga pala kami guys, tuwang-tuwa nga pala ako dahil nabili ko to ng steal price. Hindi nga ako makapaniwala guys dahil iniisip ko lang to noon, ngayon meron na ako. At dahil nang abala nga pala ako guys, kakain nga pala kami dito sa may Superbex.
Ano kaya tsura ko dito? Pogi ba ako, guys? <laughs>
So guys, kaya nga pala bumili nito dahil gagamitin ko nga pala to sa pag-adventure ko. Maraming salamat din sa boy best friend ko na si Chanda Rider. Siya nga pala ng sales to kaya nabili ko ng mura. At bilang pagpapasalamat, nagpakain ako. Tapos nung hapon nga pala guys, may lakad naman kami ni Noknok Paputok. Grabe nga guys, maghapon nga pala ako nakatulog sa kwarto niya. Siguro mga 6 hours ako doon nakatambay. Dito nga pala kami pumunta sa Rising Street Sneakers. Maghahatid nga pala siya dito ng chicken pastil. Kung may pera nga lang pala ako guys, bumili na ako dito ng sapatos. Nakita ko nga rin pala yung crush ko dito na si Team Katagumpay. Ang ganda dito sa store na to guys dahil meron pa banda. Habang nagrarakrakan nga pala sila dito guys, tumingin na nga rin pala ako dito ng mga sapatos. May nagustuhan nga rin pala ako dito guys, di ko alam kung anong sapatos to. Kapag nagka-extra ako, bibili ako ng ganito. Nalaman ko nga rin pala guys, meron pala sila ditong sale. Original price niya 4K pero 3,1 na lang ngayon. Dahil meron nga palang plano guys, tumingin na nga rin pala kami dito sa may Moto Gears. Magtitingin-tingin nga lang pala ako dito ng mga helmet. Malay natin bago magpasko meron na akong motor. Tapos yung nagustuhan ko nga palang helmet dito guys, itong kulay puti. First time ko nga lang pala magsuot na quality na helmet. Yung napansin ko nga pala dito guys, ang bigat niya. Ang laki ng ulo ko tapos yung katawan ko stickman. Pa-check naman guys kung normal ba to o hindi. Alam nyo ba guys, ito nga pala yung una ko natipuhan pagkadating ko dito. Kumbaga guys, na love at first sight ako sa unang tingin. Siguro kung may motor ako tapos nasuot ko to, bibilhin ko na agad to. Yung mga ganyan mukha nga pala guys, ay gusto na agad bilhin. Kaso iniisip ko, bibili ako ng helmet, wala pang motor. Sobrang excited Ko nga pala, nagtingin na rin ako dito ng top box. Hulaan nyo guys kung anong kulay ng motor na bibilhin ko. Ang makakahula guys, iaangkas ko sa motor. Mag-ingat na lang kayo kasi hindi pa ako marunong mag-drive. Tapos tinatanong ko nga pala dito guys kung pwedeng sandalan yung top box. Pwede daw, kaya ito na yung kukunin ko. Pagkatapos nun guys, kumain nga pala kami dahil nagutom ako sa biyahe namin. Nung una nga pala guys, titikim nga lang pala kami ng ganitong siomai. Sa lahat nga pala ng siomai na nakita ko guys, ito nga pala yung pinakakakaiba. Yung texture tsaka yung lasa niya kakaiba talaga. Siguro ito yung mga kinakain ng mga Korean. Hindi nga lang pala ako nasarapan dito, pati nga rin pala sinoknok paputok. So dahil nandito na rin kami, bumili na rin kami ng pagkain. Iba nga pala yung pagkain dito, parang hindi Pilipinas. Nagulat din ako dahil yung order ko merong sushi. Siguro kung ganito yung pagkain ko araw-araw, tataba ako. Sobrang daming kanin tapos meron pang apat na sushi. Tapos may gulay pa na pampatanggal ng umay. Hindi ko nga naubos tong pagkain dahil sobrang daming kanin. Pagkatapos ko kumain, nagmerienda naman ako dito ng ice cream. Hindi pala to ice cream, yogurt pala to. Ang honest review ko dito guys, sa sobrang sarap, mamalatin ka. Hindi nga pala ako nagkakakain ng ice cream pero ito nga pala kaya ko ubusin ng isang minuto. Yun nga lang guys, masyado ako natatamisan, baka magka-diabetes ako. Dito ko nga pala nakuha yan sa Hey Dairy.